Ayon sa paniniwala ng ibang mananampalataya na nagtuturo ng Biblia, hindi sila sang-ayon na si Hesukristo sa panahon ng Lumang Tipan siya ay umiiral na. Ang tanging paniniwala nila ay umiral lamang ang Panginoong Hesus sa panahon ng Bagong Tipan, at ito ay sa pamamagitan lamang ng pagkapanganak kay Maria, gaya ng nakasulat sa Lucas 2 talata 6 at 7 Lucas 2:7. At nangyari, samantalang sila'y nangaroroon at naganap ang mga kaarawang dapat siyang manganak. At kaniyang ipinanganak ang panganay niyang anak na lalaki, at ito'y binalot niya ng mga lampin, at inihiga sa isang pasabsaban, sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa tuluyan. Laging nagpapakita si Jesus sa Lumang Tipan hindi sa pangalang Jesus at hindi sa parehong anyo na gaya ng makikitang anyo niya sa Bagong Tipan, ngunit tiyak na siya ay nasa Lumang Tipan. Ang totoo, ang tema ng buong Biblia ay si Kristo. Kinumpirma mismo ni Jesus ang katotohanan na siya ay nasa Lumang Tipan. Ipinaliwanag niya sa ilang mga lider ng relihiyon na humamon sa kanya kung binabanggit siya sa Lumang Tipan. Ayon sa Juan 5:46. Kung talagang naniniwala kayo kay Moises, maniniwala din kayo sa akin sapagkat sumulat siya tungkol sa akin. Ayon kay Jesus, ang lahat ng ginawa ng Diyos sa tao mula nang magumpisa ang panahon ay may kinalaman sa Kanya. May isa pang pagkakataon na ipinakita ni Jesus na siya ay nasa Lumang Tipan noong araw na siya ay nabuhay na mag-uli mula sa mga patay. Habang naglalakad kasama ng dalawa sa kanyang mga alagad, ayon sa Lucas 24:27, ipinaliwanag sa kanila ni Jesus ang lahat ng sinasabi sa kasulatan tungkol sa kanya, simula sa mga aklat ni Moises hanggang sa mga sinulat ng mga propeta. Bago siya ipako sa krus, itinuro ni Jesus ang ibig sabihin ng Isaiah 53:12. At sinabi sa kanyang mga alagad, "Dapat matupad sa akin ang sinasabi ng kasulatang ito, ibinilang siya sa mga salarin, sapagkat ang nasusulat tungkol sa akin ay natutupad na." Ayon sa Lucas 22:37. Kung bibilangin, may mahigit sa 300 na hula sa Lumang Tipan na tumutukoy kay Hesukristo na tinupad niya sa kanyang buhay dito sa mundo. Kabilang sa mga ito ang mga hula tungkol sa kanyang kaiibang pagsilang, Isaiah 7:14-7, ang kanyang ministeryo sa lupa, Isaiah 61:1, at maging kung papaano siya mamamatay, Awit 22. Ginulat ni Jesus ang mga relihiyosong Hudyo nang tumayo siya sa isang sinagoga sa Nazaret at bumasa mula sa Isaiah 61 pagkatapos ay nagtapos sa isang komento ayon sa Lucas 4:18-21. Ang kasulatang ito na inyong narinig ay natupad ngayon. Ang isa pang katibayan na si Jesus ay nasa lumang tipan ay sa kanyang pagpapakita sa anyong tao bilang anak ng Diyos bago siya maging tao. Ginagamit sa lumang tipan ang mga terminolohiyang anghel ng Panginoon bilang pamalit sa titulong Ang Panginoon sa pagtukoy sa mga pagpapakitang ito. Ang isang pangyayaring ganito ay makikita sa Genesis 18:1-33 nang magpakita ang Panginoon kay Abraham sa anyo ng tao. Ang ganitong pakikipag-usap sa Diyos ay nakakalat sa buong lumang tipan. Ayon sa mga talata, gaya ng Genesis 16:7, 14:22, 11:18, Hukom 5:23, Ikalawang Hari 19, 35 Hari at Daniel 3:25. Ngunit may mas lalong malalim na paraan kung paanong makikita si Jesus sa lumang tipan. Ang mga ito ay tinatawag na mga tipo o types. Ang isang tipo ay isang persona o bagay sa lumang tipan na kumakatawan sa isang persona o bagay sa bagong tipan. Halimbawa, makikita si Moises bilang isang tipo ni Jesus. Gaya ni Jesus, mahalaga ang pagsilang ni Moises. Kinalaban niya ang masasamang kapangyarihan ng kanyang panahon at pinangunahan ang kanyang bayan sa kalayaan sa pamamagitan ng isang mahimalang pagliligtas. Ang buhay ni Jose ay isa pang tipo ng buhay ni Jesus na makikita sa lumang tipan. Maraming mga kaganapan sa kasaysayan ng lumang tipan ang nagsisilbing simbolo sa gagawin ng Diyos sa hinaharap sa pamamagitan Kristo. Halimbawa, noong utusan ng Diyos si Abraham na ihandog ang kanyang anak. Binanggit ni Abraham ang hula bilang sagot sa tanong ni Isaac na nasaan ang tupa na kanilang ihahandog. Gaya ng nakasulat sa Genesis 22:8, anak, ang Diyos ang magbibigay niyon. Ipinagkaloob nga ng Diyos kay Abraham ang isang tupa bilang kahalili ni Isaac.
na sumisimbolo sa gagawin ni Jesus na paghahandog mahigit 1,000 taon ang nakalilipas sa mismong bundok, kung saan inialay din ni Abraham si Isaac upang mamatay bilang ating kahalili. Ito ay nakasulat sa Mateo 27:33. Ang mga pangyayari na nakapaloob sa pag-aalay kay Isaac ay nagsisilbing isang tipo sa paghahandog ni Kristo. Tinukoy ni Jesus ang isa pang pangyayari sa kasaysayan ng Israel bilang simbolo sa pagpapako sa kanya sa krus. Habang nasa ilang, nagkasala ang mga taong sumsunod kay Moises at nagpadala ang Diyos ng mga ahas para sila kagatin. Habang namamatay ang mga tao, humingi sila ng tulong kay Moises. Sinabi ng Diyos kay Moises na gumawa ng isang ahas na tanso at ilagay iyon sa isang poste. Ang lahat ng tumingin dito ay gumagaling. Ayon sa Bilang 21, 4 hanggang 19. Binanggit ni Jesus ang insidenteng ito sa Juan 3:14 hanggang 15. At kung paanong itinaas ni Moises ang tansong ahas doon sa ilang, gayon din naman kailangang itaas ang anak ng tao upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang disenyo ng Diyos sa tabernakulo ay isa pang paraan kung paanong ipinakita si Jesus sa Lumang Tipan. Ang altar sa patio ay sumisimbolo sa pangangailangan ng paghahandog ni Kristo para sa pag-aalis ng parusa sa ating kasalanan. Ang palangganang hugasan ay sumisimbolo kay Jesus bilang tubig ng buhay, Juan 4:14. Sa loob ng dakong banal, ang lampara ay sumisimbolo kay Jesus bilang ilaw ng sanlibutan, Juan 9:5. Ang mesa ng tinapay ay si Jesus bilang tinapay ng buhay, Juan 6:35. Ang altar ng insenso ay sumisimbolo kay Jesus bilang ating tagapamagitan sa langit, na patuloy na nananalangin para sa atin, Roma 8:34, Hebreo 7:25. Ayon sa Hebreo 10:20, ang tabing sa harapan ng kaban ng tipan ay larawan ni Jesus bilang isang tao. Ang anak ng tao ay hindi lamang makikita sa bagong tipan. Si Jesus ay nasa lumang tipan din naman. Si Jesus ang ipinangakong Mesyas ng Diyos. Mula sa pagsisilang sa kanya ng isang birhen sa Bethlehem, Isaias 7:14. Kaya't ang Panginoon nga ay magbibigay sa inyo ng tanda.
Narito, isang dalaga ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki at tatawagin ang kaniyang pangalan na Emmanuel. Lucas 1:35. At sumagot ang anghel at sinabi sa kaniya, "Bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kaya naman ang banal na bagay na ipanganganak ay tatawaging anak ng Diyos." Hanggang sa kanyang pagpunta sa Ehipto, Hosea 11:1. Nang bata pa ang Israel, aking minahal siya at tinawag kong aking anak mula sa Ehipto. Sa kanyang ministeryo ng pagpapagaling at pagbibigay ng pag-asa, Unang Juan 3:8. Ang gumagawa ng kasalanan ay sa dyablo, sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkakasala ang dyablo. Sa bagay na ito'y nahayag ang anak ng Diyos upang iwasak ang mga gawa ng dyablo. Hanggang sa kanyang pagkabuhay na mag-uli, Gawa 2:31. Palibhasay nakikita na niya ito ay nagsalita tungkol sa pagkabuhay na maguli ng Kristo, na siya'y hindi pinabayaan sa Hades, ni ang kaniyamang katawan ay hindi nakakita ng kabulukan. Si Hesukristo ang tema ng luma at bagong tipan. Masasabing si Jesus ang dahilan ng pagsulat sa Bibliya. Siya ang buhay na salita. Ang buong Bibliya ay ilaw na nagtuturo sa atin patungo sa iniaalok na pakikipagkasundo ng Diyos. Ang pag-asa sa kapatawaran at buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Hesukristo na ating Panginoon. Isa pang pangyayari na magpapatunay na si Hesukristo ay nakasama sa panahon ni Moses, ito ay noong panahon na sila ay nasa paglalakbay. Ating basahin ang kasaysayan. Exodo 17:6. Narito, ako'y tatayo sa harap mo roon sa ibabaw ng bato sa Horeb, at iyong papaluin ang bato at lalabasan ng tubig, upang ang bayan ay makainom. At gayon ginawa ni Moises sa paningin ng mga matanda sa Israel. Unang Korinto 10:4. At lahat ay nagsiinom ng isang inumin ding ayon sa Espiritu, sapagkat nagsiinom sa batong ayon sa Espiritu na sumunod sa kanila, at ang batong yaon ay si Kristo.